Mo ni tinibuok mga kapart oh.
Oh.
Ari may part kay wala mahigop eh.
May ngapon diha.
Abay, nahigop po ng manok part.
Oh, timing kayo.
Ay, manok din mga part.
Iyo kay giro.
Ayo na kay mupagot po ko part.
Ah, mupagot kay
Wow, niya ko na. Ako yung mupagot magkadlawon part.
Ah, naa pa rin atong manok re. Andre.
Manok part.
Manakop sa ni. May mo ni ko part. Aw na may tinaklubang bukag
Na may tinakluban na mga part oh. Sakto kay 101 4 part. Para mo.
Oh.
Ah, di ara gyud mga kapart oh. Sakto gini.
Sakto na.
Sakto gini mga kapart oh.
Oy.
Di ara mga kapart oh.
Kaila mo nimo.
Kapart oh.
Oh.
Okay kayo mga kapart.
Minti ko no, minti.
Oh.
Kaila man nimo.
Oo.
Oh.
Ate.
Oh. Di makikita sandig.
Dapat?
Tinibukon ginawat ayo.
Ah,
Kay piso man piso.
Buo mga kapart oh.
Humok pa ginakayo.
Tinibuok ni.
Mga kapart. Lakig buto ni mga kapart.
Oh.
Mo ni mga kapart lakig buto.
Nya bahay kung dumangaga.
Oh. Lakig buto o dumagag bay.
Aw, kana may tapay lang usa.
Oh.
Lakig mo na niyo pag Yaman lang.
Ah, Mga kapart.
Yami lang part.
Bukan sa kare part, maghaling sa kare part. Okay.
Aw. So, napula na pula gina imong putong lagi ron.
No.
Ana mga kapart na.
Red alert.
Kay mga kapart, mo ni ato ang Huy Gutodo ba? Mo ni mga kapart, Huy Gutodo.
Oh. Kay ang sugang niya mga kapart kahoy ra oh.
Mo ni mga kapart Huy Gutodo. Huy go mutudo pag yun.
<laughs> May sugnod pa to.
Mga kapart oh. Mga kapart. Ah, oh. Ano yung kapart? Pakulo sa mga pagkapart.
Oh, kare sugnod.
Oh. Burot ah.
Nagurot ang pael.
<laughs> Oh.
Mo nang iyang gisandigan kay ron.
Aron dili ko no mo.
Ah,
Butang ng kutsilyo kay murder ka ana.
Gatubang mo na nimo dito.
Yan paibog.
<laughs> So,
<laughs> Buhi pa lagi.
kailang lingaw ni mga kapart. Padugko mga manok, mga kapart.
Ulan-ulan higop og tinibuok ba sabaw.
Oh, higop tag init sabaw.
Ah, maayo go.
Ay, tambok man ka. Ano mga kapart, basta holiday, holiday season.
Holiday season.
<laughs>
Basta holiday. Holiday bitlog.
Klaro dapat.
Holiday season.
Basta holiday, holiday manok part.
Holiday, holiday manok sa holiday mo na yung technique na mo sa holiday, holiday manok.
Holiday. Holiday. Di matabas-tabas ah.
Unique na, unique po. Ano na ba do? Huh?
Yo. <laughs> Yung gina mga viewers adi ko makaon na na na. Lips to lips kaminti daan hilaw pa gani. <laughs>
Sawa.
Lips to lips part. Okay. Oh. Mm.
Ano, mo na yung mga kapart.
<laughs> Punita lang na. Oo na eh.
Mga kapart na.
Sawa, ikaw ka? Oh.
Dili sa gay na.
Lawa ka part.
Oh, mga kapart oh.
Sayaw sa.
Manok mga kapart. Mga kapart oh. Mo ni tinibuok mga kapart oh. Sa mga tinibuok mga kapart, kamunggay mga kapart oh. Diha ra mga kapart. Oh.
Part kanang ay tanga.
Oh, tanga.
Ay, daghang tanglad ya.
Tagas pa nimo na.
Mga kapart.
Daghana part. Nindot lang daghang tanglad kay humot kayo. Gadisko lagi ron dito lagi. Asam ron? Badyan?
Ako ron, naliga ron. Naliga diha sa pista San Miguel.
Ah, Dispiras ron?
Karong kuan, so gapon sugod og basket.
Granada mga kaparto. Lami kay ning Granada mga kaparto.
Sili ba?
Namunga na gitawon mga kaparto.
Sili espada. Sili espada yo.
Oh, kani?
Soro.
Pagkuha.
Ah.
Puros man pa ni part? Hindi na.
Ah, dito na automatic na.
Ayaw. Matik na rin na part.
Automatic na part.
Pukal-pukal.
Tamay. Ah. Ano ipahuot? <laughs>
<laughs> Mas nindot na part kaya nagahuot part.
Huot part na unsa na.
Pagkatako ang bantal.
<laughs> Oli.
<laughs> Sundang iplat ang sundang.
Ha.
Iplat ba, iplat. Ah, gitadtad gyud ang lupad.
<laughs>
So, asan tubig ba? Sorry part.
Niluksok mo.
Ay, mga tagak na part.
Eh, kon ito anam gitsa. Oh, ayaw naghugasi na unsa.
Ayaw. Ayaw na. Oh.
Mo tang vitamins, vitamins D.
<laughs> Wala lami. <laughs>
<laughs>
Vitamins D na.
Oh, wala nang humot ana. Nya nang hunaw ka part.
Aw, sus. Ato sa adlaw part.
<laughs>
<laughs>
Ah, pati lamian na part.
Sikar ba nangihi part?
Sa adlaw,
Ha?
Agor.
may bungot ni ko part.
Ah,
<laughs>
<laughs> Oh, may bungot.
virgin mo sana siya part. Ba?
Ang problema na to Bart, kini akong manok gi atong gi hinibuok siyam na ni katuig nya kining atong gi di pa na maupos ni.
Oh.
Maupo mo nasugang na to na.
Oh. Mo na giyon og maupos. Oh.
Ha?
Amay
Di na to ah. Ato siyuta na.
Dili niya to.
mailhan na na part ini katikwang anang kaha.
Ato siyuta. Amihan na Bart.
<laughs> Tikwang ra na. Oh.
So maning so mahal maging bakal ron niya kini ra ko to.
Tilawi luto na na part.
Oh, luto ni Bart.
Kinahapit na na matikwang oh.
Ito matikwang.
Yeah. Luto na na oh. Tilawi part, tilawi.
<laughs> Mo na naka-high-tech mga kapart kaya ang gisugangan, moro
Oh. Baliha part, baliha.
Oh.
po gisugnod.
Oh.
Kahoy oh.
Ano?
Sugnod lang sugang.
Kapart oh.
Ana, baliha ko.
Sugangan mo ray ang gisugangan na mo, moro po gisugnod oh.
Bali. No.
Mora po gisugno.
Oh.
Oh.
Asa ka na oh.
Kapart na mo na tipid.
Di basta-basta nga kahoy oh.
Kamo mga kapart, magtipid mo ininihan yung mga kapart. Mahal kayong koron, silin, gasol, sa diha mahal kayo.
Oh, tinuod oy. Narandagang kahoy rin.
Oh, mo ni ore oh. Kahoy mo ni
Nalata na.
basta don mo ni baging don minti.
18 na. Oh. Ah, 18 no.
Asta.
Okay part, hao na part.
Oh, na part na.
Away hapin-hapin. Okay. Matay bright gining bataa.
Asta.
Oh. Gigamit niya ang ulo. Ang ulo maihapin. <laughs>
<laughs> Tait.
Ah.
Yawas.
Magic ipangyabora part oh.
Aw. Mati. <laughs>
Mga kapart.
Balik mong suot iya man.
Ah, ating.
Ayaw.
Wa may ros-ros ning kamunggay eh.
Mo Oh, ano mga kapart mo ni.
Mo na lutong binapulan.
Ah.
<laughs> Mo ni kapart na.
Duha ni kabuk manok mga kapart oh. Ani Native na native gini siya.
Mo ni.
<laughs> Nanago part. Nanago sagbot.
Tago man.
Ha? Ito kuno kayon ba asang
Oh, sama na.
mo ni tinibuok mga kapart.
<laughs> Pahabol nga timpla na part.
Oh, wa pa na mahuman. <laughs> Gikaon na.
Sama.
Ah.
Oh, na na. Oh, sige ibuko. Ito. Oh. Oh, tama. Oh, muyawag nangambak pa di.
Nilupad mo part.
Awa kita ni.
<laughs> Nilupad.
Di pa?
Mare.
Apa?
Ang sa mga lakbay sa buhay, mo ni kaduulan nimo.
Lakit pa.
Kumare.
Lakbay sa buhay ba? Lakbay. Eh, usay ko lakbay ng mga part sa Bisaya?
Baklay. Baklay.
Ha?
Baklay.
Kam mo. Part.
Ha?
Tinibuok yun.
Hindi ra ba dagat Bart sa sakto ra? Dayam ra?
Kuara.
Sakto ra.
Hmm?
Mura ra kuan ba?
Taksi pa.
Oo.
Ah, hindi og mga ano ka.
May gahi man ni.
Siyam ko ni katuig.
Ito pa.
Part 1.
Wa man day malat ini ni part oh.
No, siyam katuig na part. Naupos na natong isugang kahoy.
Upos na. Gahit ng kahoy.
Ah. Iyod. Sabaw yun.
Tawanuan mga kapart mo ni. Manok na yun.
Basta holiday, holiday yun. Ari ta paingos Bisayang manok. Kamo pamuhi na mo Bisayang manok, ayaw mo pamuhi ng mga Amerikano kay
In English man kuni manuka.
oh, maning Bisaya. Bisdak kay ba maning nindot igsabaw ning bisdak. Bisayang manok.
Bisdak yun ni part.
Oh. Kamo holiday maron sa man naga tuwa ba mo manok? Tinuang manok ba na? Di ara. Kamo nagtuwa mig manok.
Lango. Lango.
Diyan butang kamunggay oh.
Pa.
Gihugaw-hugaw kamunggay.
<laughs> Oh, saba. Ano? Kaya saba.
Okay kay sabaw ay. Dili. Para dili mo tabang sa main sakto gi part.
Sakto gyud eh. Sakto gyud tugnaw ni part.
Ano pan?
Labi na pero sa kamunggay na wa ba ba ba.
Ay awa.
Ano part?
Ba nagihulos part.
Banat part. Ngawa.
<laughs> Baka ni kanding.
Mabuli ka kanding part.
Ha?
Mura ka kanding.
Manikana sa dan part kay maabot na ta sa gatos kilo ang bugas.
Ano.
Practice na nag kamunggay ba kay ang kamunggay natanan mga vitamins ana.
Ning us-us mo kuno part tag 20 ng kilo.
Ha? Ako nibawaan ba na nimo na kuno tag 15 kilo?
20 lang.
Ha? 20 dahil. Diba? Ako na naman na namarites ko sa 15 ng kuno kilo.
Oh.
Ha?
Dili kilo.
Nagmarites ko sa lingan na tag 15 lang kuno. Ha? Tinuod ba?
Tunga to tunga.
Ha? Tungos kilo?
O tunga to kilo.
Balo man tag gini kung watay lo adlaw na income niya ato ara nagpaabot na tag naihulog langit. Ito ka na kung naihulog ang langit, part?
Na.
Oo, ako nagpaabot ako naihulog ang langit.
Kanang ulan di ay.
Oo, salamat ko naihulog ang langit.
Wa atong ikuan part nga
Ha? Ha?
vlogger sa Amerika mo to.
Oo.
Yes. Sikat mo to nga vlogger. Gapailog og kwarta, ga
Helicopter.
helicopter siya.
Na.
Wawa.
Billion dollar to nga kwarta.
Bata.
Mas mga $100 man siguro to.
Oh, di palo ay kaya.
Oh. 100 billion dollar. Nga nagpailog siya nasa kuan kanang murag plaza bitaw pa hawan kayo.
Oh.
Sus, mga tao lagi biyahe punit. Nga ni comment dito nga may tag magpainginana po nga ang mga vlogger nga sikat sa Pilipinas. Magpailog po ba? Parang lisod po.
Lisod na.
Na may roy uban na ning kita nagbilyon pero wa man gyud sila kahimo bisag motagi-tagi sila sa mga mahirap pero wa man gyud ang ilang gitagaan ang malisod man gyud ang malisod ug mahirap mo ra, right?
Ano ba? Hindi pa.
Naglisod kay mahirap.
Oh, dili kay nihatag sila kato rang mali kuan
Ano?
Amo din na.
katong mahirap ang kalisod wa yang tagai.
Tala.
Malisod.
Ha?
Ang kalisod malisod.
Ako simba ko makortahan ko.
Ay, nanimba ko man.
Oh, nimba ko ako ni gi tarong ko eskwela singer ko roy.
Ya, singer ka.
Oh, singer ko.
Oh, na singer pa ka part, awa na part.
Ano singer ko part ambot lang.
Madaot po nimo ang Golden Voice part kay palahubog ka.
Kaya
Oh, yeah.
Ay.
O yung ikaw may kompetensya sa April Boys.
<laughs>
Unsa imo ha, March Boys?
Dili idol kay nako ni si Michael Jackson so na.
Bird.
May
Michael Jackson.
pinaana pinasos pinagitik-gitik ng sayaw pinagitik-gitik mo na mo kita mo na ko sa sayaw na ko pinagitik-gitik sa mo na ganahan ko si Michael
Mo na Jackson.
Jackson na part o Jack.
Oh, Jackson.
Mo na akong idol sa una.
Pero
Pinagitik-gitik na sayaw ba.
nakabantay ka part nga kadaghanan sa mga sikat nga singer mga matay mag sayo.
Hmm? Dili ako na ko na mga nangasikat part pero wa gyud sila wala sila makahatag sa mga mahirap na nalisod.
Mga matay oh.
Ha? Mo na ako na sa mga singer.
Wala din sila makatag mga matay nila.
Ha? Amo na nakuha ko. Oh. Mas kuan pa ko, mas garbo pa kayo manghatag sila na mas nalisod. Pero wa man sila ilhaman ko galing og ginuna.
Wala.
Oh, man ginuna oh, sama ro karon sa atong mga nasa kuan ron. Ilhaman ginuna, wala na na katong mga mag-uma. O di na tamo tumong, di na tamo tumong. Naon ta nilang mga mag-uma. Mo ra gyapon sa atong mga inana.
Ato to mahirap po ka.
Oh, may oh, malisod kayo. Magyangod gyud taon matagal ka tag ulan.
Ya.
Akong dila akong bataas mong dila ng gotos. Salamat yung naay usa ka lugas na mo tagak sa kong.
Ya. Lisod pa kay ning sige kakaog tinibuok.
Oh, agar. Oh, pasensya na ka silingan mo eh.
<laughs>
<laughs>
Silingan, di ba?
<laughs> Oo.
Oh, mayawas no.
<laughs> Matukan ka
Atay na.
Binuang ako sudipa tani sabaw.
Wala bol kay lamia ra ba ning.
Gibidyo ra ba na to niya. <laughs> Pwede pangitas manok niya. Naara na dire na. I-off na nato ni part ay.
Oh.
Yung jacket mo.
Nasinsiyo man.
Jacket mo, sir?
Na dito.
Nasinsiyo.
No.
Ang tibuok.
Ipaligor part ba kaning plato. Murag wa na man siguro na.
Ma.
Ano pa isod kuan?
Asa ba rin?
Agal di rin pa.
Ay, ano ka dito ani?
Apa to? Ipaliw. Kapit ha.
Pwede siya nakapagpag tare. Ag si Black Mouth ni Bart?
Oo.
Dili. Nausa ba iyang?
Ah, gisige ko ani minten.
Hmm? Nausa ba iyang balibo?
Basta makaguwang na pa.
Oh, bitaw sa.